Dito mga lods dahil may nagpick ng Aldous kaya nagvelir ako. Yan ang pang-asar pag may Aldog na magpick bawgay natin yan. Kuha tayo ng pang-unli mana para hindi tayo magkalisod-lisod. Nagchat yung kalaban namin si CHooxTV daw yung kakampi nila kaya mas lalo akong ginanahan daig pang nasarapan. Kaya inaabangan ko si Idol CHooxTV para gulatin lang naman.
Feel the heat of the inferno.
Hindi ako mapalagay sa aking lagay daig ko pang nahimite. Nang na-confirm ko na si Idol CHooxTV nga yung nasa harapan ko, nagmula pa sa aking tagiliran. Dahil sobrang idol ko si CHooxTV kaya pinaulanan ko siya ng pagmamahal na umaapoy pa.
The world of
Content daw kami ni CHooxTV, kaya pinuntahan ko ulit siya, iparamdam ko lang sa kanya na sobrang idol ko talaga siya. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa, binigyan ko ulit siya ng maraming apoy hadyat ng aking pagpakilala.
You can't escape my burning blast.
Yung sobra kong saya biglang napalitan ng ubod ng kaba, biglang may kumalabit kaya ako'y nataranta, biglang nag-brown out kaya ang flicker ay gumana, yung ipis lang pala ang umaksina.
Song of fire. Lava burst!
Ramdam ko binigyan lang kami ng partida ni Idol CHooxTV.
Bigyan natin sila ng pagkakataon na makaangat.
Siguro dating manghihilat to si Idol CHoox ngayon nang huhula na.
Maybe I should make myself a flaming skateboard. Song of fire.
Nababasa ko kasi malulugi sila sa late game eh.
Lava burst!
Nagtataka ako bakit ayaw talaga lumapit sa akin ni Idol CHoox, binigyan ko lang naman siya ng mainit na pagtanggap. Sa dami kong binigay sa kanya siguro naramdaman din niya yung sobrang init ng aking paghanga ko sa kanya.
Soon you will all know the full force of the
Dito naramdaman ko na hihiga si Idol CHoox kaya siya ay aking dinamayan, tinabihan ko siya sa kanyang pagtulog. Meron talaga akong naaamoy na hindi maganda hahaha. Naramdaman ko mag-freestyle dito si Idol CHoox kaya dali-dali ko siyang nilapitan dito.
Song of fire. Lava.
Putang ina, min, nawa, nawala ako sa freestyle!
Siguro natutuwa na sa akin si Idol CHoox, tinarget na niya ulo ko. Ito na yung pinaka-exciting part hahaha.
The full force of the arcane.
Akala siguro ng Tigreal ganun na ganun na lang niya ako mahuli. Akala lang niya yon, mahirap talaga maniwala sa maling akala.
Puta, men! Ayoko na! Surrender! Surrender! Malas naman ang mga paso ko. Bobo talaga, bobo.
Saan ka pupunta nana? Hatid na lang kita. Si Idol CHoox nga naka-uwi na. Nag-brown out na naman dahil sa ipis na to, siguro hudyat na ito na hindi pa ako nakapagbayad ng Meralco kaya tapusin na namin to baka ma-late game pa kami ng Idol CHoox ko.
Song of fire.
Pakiramdam ko hindi naman yun si CHooxTV, ginaya lang talaga name niya, ganun ka dami humahanga talaga sa idol ko.